Ika-249 na kabanata sa pagpapatuloy. Magsisimula ang kwento sa isang flashback. Sa Central Power of the Northern Dark Path, sa Dark Martyr Gang. Ito ang pinakakinatatakutang puwersa sa lahat ng madidilim na grupo, matagal nang naghahasik ng lagim sa Hilaga. At may isang tao na buong tapang na winasak ang puso ng Dark Martyr Gang. Siya ay si Baek Sangwon. Ngunit sa kalaunan, makikilala siya bilang si Palm Emperor. Nakangiwi ang mukha ni Palm Emperor, sinabi na hoy, kayong apat. Tigilan niyo iyang kakulitan at lumapit kayo rito. Tumugon ang mga ito sa kanya na abat ang kapal ng mukha mo. Sa tingin mo ba mabubuhay ka pa pagkatapos nito? Pagkatapos mabilis na sumugod ang mga ito sa kanya. Na sinisigaw pa ng mga ito na papatayin namin ikaw. Napangiti lang sa kanila si Palm Emperor na unti-unting nawawala. At sa isang iglap tinapos niya ito ng kanyang espadang hawak. Pagkalampas niya sa mga ito napatigil siya na ang mga dugo ng mga pinaslang niya ay makikita sa hangin. At nakangiting napatingin siya sa gilid sa bandang itaas. Na nakita niya ang isang lalaki sa itaas ng bubong ng pavilion na naglalabas ng enerhiya. Nakatingin sa kanya ito na si Dark Martyr Gang, Jte na sinabi sa kanya na hayop ka. Naghanda si Palm Emperor na nilagyang ng enerhiya ang kanyang espada, sinasabi na Dark Martyr Gang Leader. Tamang-tama lang ang teknik na to para sa isang tulad mong adik sa amoy ng dugo. At pagkatapos malakas na tumalon si Palm Emperor papunta dito. At sinabi sa kwento habang nasa ere si Palm Emperor na parang isang dragon na rumaragasa upang lamunin ang daigdig, ang kidlat na pumupunit sa langit ay naglalagablab sa buong kalangitan. At umatake siya ng Thunder Iron Sword. Napangisi naman ang leader ng Dark Martyr Gang at sinabi na hindi na masama. At pagkatapos hinawi lang nito ang tinira sa kanya ni Palm Emperor. Nagkatamaan ang kanilang enerhiya hanggang sa lumiwanag ito at sumabog. Napaatras ang leader ng Dark Martyr Gang. Na napangiwi na sinabi na narinig kong may isang aroganteng banal na dragon na lumitaw sa mundong martial, at ikaw pala ang tinutukoy. Tumawa si Palm Emperor na sumagot ito na napakabobo mo. Ngayon mo lang ako nakilala. Naglabas ng matinding enerhiya ang leader ng Dark Martyr Gang na binalutan niya ang kanyang espada, sinasabi pa na hindi ako isang hamak na nilalang na kayang pabagsakin ng isang batang walang muwang. Na iminulat nito ang kanyang mata ng malaki na tumingin kay Palm Emperor. At pagkatapos hinampas niya ang kanyang espada gamit ang kanyang kasanayan na Breaking Sword Blood Rain na agad na tumakbo ang kanyang enerhiya. Na makikita ang mga ito ay papunta kay Palm Emperor. Habang hinahawi niya ito at iniiwasan ay patuloy siya sa pagtawa. Nabigla siyang napaseryoso nang tamaan siya sa kanyang pisngi. Nakangiting sinabi naman ng leader ng Dark Martyr Gang na anong pakiramdam, bata. Na muli na namang tinamaan si Palm Emperor sa balikat.
Na tinamaang muli siya sa mga binti na sinabi niya sa kanyang isip na ang talim ng galaw ng espada na ito ay hindi katulad ng anumang hinarap ko noon. Dagdag pa niya na muli na namang may tumama sa kanyang pisngi na nasa ibang level siya kumpara sa mga nakalaban ko noon. Tumatawa ito habang patuloy sa pag-atake. At ang puting enerhiya ni Palm Emperor ay humarang sa enerhiya ng leader ng Dark Murder Gang. Na humampas siya ng kanyang espada. Na masayang sinabi pa niya na kapag natapos na kitang tapatan, lalo pang lalaganap ang aking pangalan. Mabilis na sumugod ito sa kanya na may lumiliwanag na mata sinabi na kahanga-hanga. Kaya mong tiisin ang Breaking Sword Blood Rain ngayon, subukan mo naman ito. Makikita ang isang tao na mabilis na pumasok sa kanilang labanan. Na ito ay tumalon sa ere na babayuhin ang Dark Murder Gang leader. Hinampas ni Ing Wulong ito ng dalawang kamay ngunit nagawang maiwasan ito ng Dark Murder Gang leader. Na tumama sa sahig na ikinawasak nito. Napalingon ito at sinabi na may isa pa. Palang walang takot na bata, ha? Na mabilis na namang sumugod si Ing Wulong dito. Ngunit ang bawat hampas niya ng suntok dito ay madali lang naiiwasan niya. Napasigaw si Palm Emperor sa kanya na huwag mong gawin yan. Dagdag pa niya sa kanyang isip na kung susugod siya ng padalos-dalos laban sa hayop na iyon, siguradong mapapahamak siya. Tumawa naman ito habang sinasabi na ano. Akala mo ba makakayanan mo ako gamit lang ang mga kamao mo? Hindi ito nagpatinag sa mga salita na patuloy lang sa pagsuntok. Mabilis na nawala sa unahan ang leader ng Dark Murder Gang na ito ay napunta sa kanyang likuran. At pagkatapos hinampas niya ito ng kanyang espada sa likod na makikita ang pagtalsik ng dugo nito na napaungol siya sa sakit. Tumawa ito habang sinasabi na ang hina mo naman. Sa bagal ng galaw mo, kahit kalmot di mo ako matamaan. Pagkatapos tamaan si Ing Wulong napaluhod ito ng isang paa sa sahig habang napangiwi ng muka sa sakit. Naiinis si Palm Emperor na sinabi niya sa kanyang isip na pinipilit na naman ni Ling Mulong ang sarili niya. Baka mamatay na talaga siya sa ganitong paraan. Sumigaw siya ng malakas habang papasugod na Dark Murder Gang leader. Ako ang kalaban mo. Na agad namang napalingon ito sa kanya. Tumawa ito sa kanya na sinasabi na sige, sumugod ka lang. Gumamit ng kasanayan si Palm Emperor na Iron Forming in the Sky. Blue Wave Iron Dance. Ang mga enerhiya ni Palm Emperor ay gumapang papunta sa Dark Murder Gang Leader. Habang malapit na ito mabilis namang winasiwas ang hawak na espada. Napangiwi ito ng muka na sinabi niya na walang hiya ka talaga. Dagdag pa sa isip nito na ang bilis ng espada. Akala ko magaan lang pero palakas ito ng palakas. Sinabi pa nito sa isip habang malakas na hinampas niya ito na wala iyang kwenta. Dudurugin ko to sa pamamagitan ng purong lakas. Napangiwi naman ng muka si Palm Emperor. At nagulat ito na napasigaw na ito ay imposible. At mas nagulat pa ito nang makita niya si Palm Emperor na nasa kanyang harapan.
Naiwawasiwas na niya ang kanyang espada dito. Ngunit mabilis niya itong hinarangan. Lumiliwanag ang mata ni Palm Emperor na muli naman niyang ihahampas ang kanyang espada. Napatingin ito na sinabi niya sa kanyang isip na buwisit. Delikado na to. Dagdag pa nito habang lumiwanag ang mata na ibubuhos ko na ang lahat ng aking panloob na ki. Para tapusin ito sa isang iglap. Pagkatapos inangat niya ang kanyang isang paa. Na malakas na itinapak sa sahig na ikinawasak nito. Hinawakan ang kanyang espada na ibinuhos ang kanyang enerhiya dito. Napatingin naman si Palm Emperor dito nang maramdaman niya ito. Na makikita ito na naglabas ng imahe ng lobo sa taas ng kanyang ulo na sinabi pa niya kay Palm Emperor na lubos kong wawasakin ang kahabag-habag na teknik mong ito. Ngumiti sa kanya si Palm Emperor na sinabi na ganun lang ang kaya mo. Kung gusto mong maging kalaban ko, mas higit pa dyan ang kailangan mo. At dito na po nagtatapos ang ika-249 na kabanata. Ika-250 kabanata sa pagpapatuloy. Habang nagpapalabas ng matinding enerhiya ito na may imahe pa ng lobo sa itaas ng kanyang ulo, sinabi na wawasakin ko ang kaawa-awa mong teknik. Biglang may braso na makikita. Niyakap niya ng mahigpit ang leader ng Dark Murder Gang na ikinagulat nito. Napalingon ito sa kanya na sinabi na kailan ka pa dyan napunta. Sumigaw lang si Ling Mulong ng malakas sa ulo nito. At pagkatapos ay malakas na itinapon ito sa ere. Napatingin ito sa ibaba habang sinasabi na nakakabwisit. Nakatingin sa kanya si Palm Emperor sinasabi na ngayon na ang tamang oras. Isang malakas na bugso ng enerhiya ang pinakawalan ni Palm Emperor mula sa kanyang espada habang nasa ere pa ang leader ng Dark Murder Gang. At ang anyo ng bakal na hinubog sa libo-libong hampas na pagpapatibay. Ito ang mismong esensya ng espada. Hinanda ng itira ni Palm Emperor ang enerhiya mula sa kanyang espada. Na sinabi pa niya na gamit ang talim ng bakal na espadang ito, babaklasin ko ang matibay na lupa at tutuhugin ang langit. Itinutok ni Palm Emperor ang kanyang espada sa itaas kung nasaan ang leader ng Dark Murder Gang. Ang enerhiya niya ay makikita mabilis na lumilipad papunta sa kalaban. Napangiwi ng muka ito na napasabi sa isip na napakadelikado nito. At pinapakawala rin niya ang kanyang mabangis na enerhiya na tinatawag na Martial Soul Key Wall nang malapit nang tumama ang enerhiya na ibinato sa kanya ng ating bida. Isang malakas na pagbuga ng enerhiya na may tunog ng sumasagitsit ang tumama dito. Na makikita na mata na lang ang nakalabas dito sa tindi ng liwanag. At pagkatapos ay nagpalabas din ito ng pulang enerhiya. At sa ilang saglit ay nawala ang dalawang enerhiya na nagsalpukan. Makikita ang kanang kamay ng leader ng Dark Murder Gang ay nawala. Na tumatalsik ang dugo mula dito, na ang paligid niya ay may mga kislap ng enerhiya. Na namumula ang mga mata nito na sinabi na ang katawan ko. Hayop kang bata ka. Sumigaw ito na ang Lakas naman ang loob mong gawin ito sa akin. At isang mabilis na pagbuga ng enerhiya na may kulay rosas at lila na halo na nagpapahiwatig ng malakas na puwersa. Inangat nito ang espada sa kamay at ang itim na enerhiya na kumakalat sa buo niyang katawan ay makikita. At ang leader ng Dark Murder Gang na nagpapakawala ng isang malakas na pulang enerhiya. Napatuloy ang pagkalat na may mas madilim na mga anino na nagpapahiwatig ng isang masama o mapanganib na aura mula sa ere. Itinaas din ni Palm Emperor ang kanyang espada na naglalabas ng asul na enerhiya. At nagpatuloy ito hanggang sa lumaki at naghanda sa pag-ataking muli gamit ang kasanayang Iron Blood Sword, Returning Wind. Na malakas na naman niya itong binato sa kalaban. Sumigaw ang leader ng Dark Murder Gang na ang kanyang mata ay pula at nagliliyab, nagpapakita ng matinding pagngitngit na wala kang kwenta. Wawasakin kita. At pagkatapos tumira ito ng Blood is kay Lost Soul mula sa ere na sinalubong ang atake ni Palm Emperor. At ang lila at pulang enerhiya ay nagtatagpo sa isang asul na enerhiya na lumalabas mula sa ibaba na parang dalawang magkasalungat na puwersa ang nagbabanggaan. At isang malaking pagsabog ng magkahalong lila, pula, at asul na enerhiya na lumilikha ng isang napakalaking impact sa gitna. Ang mga linya ng epekto ay kumakalat sa lahat ng direksyon na nagpapakita ng kalakihan ng pagsabog. At makikita ang mukha nito na may matinding puwersa o pagpapahayag ng galit ng pagsigaw. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa kulay rosas na enerhiya, at may matutulis na linya sa paligid niya na nagpapahiwatig ng malakas na paglabas ng enerhiya. Si Palm Emperor na nagsasalita na may lumiliwanag din na mata na kulay asul ay nagpapahayag ng paghamak na sinabi niya na ito na ba ang lahat ng kaya mo. At isang malakas na clash o pagbangga ng enerhiya ang ipinapakita. May mga kulay rosas at asul na bursts ng enerhiya na nagsasagupaan, na lumilikha ng mga shockwaves at particles na lumilipad sa paligid. Ang mga sound effect na sumasakitsit ay nagpapahiwatig ng matinding paggiling o pagdurog ng mga enerhiya. At sinabi ni Palm Emperor na may determinadong ekspresyon na may asul at puting enerhiya na bumabalot sa kanya. Ipinapahiwatig ng mga linya ng epekto ang mabilis na paggalaw o paghahanda sa isang huling atake. Na sinabi niya na ngayon, tapusin na natin to. Isang malaking pagsabog ng enerhiya ang tumama dito na may mga matutulis na linya at particles na lumilipad na nagpapahiwatig ng matinding impact. Makikita ang mukha nito nagpapahayag ng paghihirap o sakit. Na may mga linya ng enerhiya at liwanag sa paligid niya na nagpapahiwatig ng epekto ng isang malakas na pagtama. Ang kanyang ekspresyon ay puno ng pagkabigla at pagkabahala. Na napasabi pa ito sa kanyang isip na akala ko baguhan lang siya na palakad-lakad na parang walang alam sa mundo. Nagpapatuloy ang panloob na pag-isip nito na pinagmamasdan si Palm Emperor mula sa ibaba na napapalibutan ng asul at puting enerhiya na nagpapakita ng kanilang kapangyarihan.
At napasabi ito sa isip habang makikita ang imahe ng dragon na may dilaw na mata na may mga kislap sa paligid nito na ang lalaking ito ang tatayo sa tuktok ng mundo ng martial arts. At pagkatapos isang malakas na pagsabog kasama ng malalaking puting flash at asul na enerhiya na nagpapahiwatig ng sunod-sunod na malalakas na pagtama o pagsabog. At nang matapos na ang labanan nila, isang malaking tradisyonal na gusali ang nakatayo sa ilalim ng kalangitan na puno ng mga kislap ng enerhiya. Na si Palm Emperor na nakatayo pa din sa sahig nakataas ang kanyang espada ay patuloy na nakatingin dito. Na makikita ang mukha niya na malalim na ang paghinga. Ang leader ng Dark Murder Gang ay makikita na napuno ng dugo ang kanyang kasuotan ay ipinakitang bumabagsak mula sa itaas. Na ang isang bahagi ng katawan nito na putol ay bumabagsak na rin. Pinagmamasdan ito ni Palm Emperor nang bumagsak na ito sa lupa ng may matinding lakas. Mabilis na. Napaupo naman si Palm Emperor sa sahig na tila naubusan ng lakas. Lumapit sa kanya ito at sinabi na magaling ang ginawa mo. Ngunit ang huling galaw ay masyadong mapanganib. Napatingin sa kanya si Palm Emperor na sinabi sa kanya na di mo na kailangang tumulong, kaya ko yon. Kahit sabay-sabay pa sila, lalaban ako. Napatingin ito sa kanya na napangiti habang may matsa pa ng dugo sa kanyang bibig. Tumayo si Palm Emperor na may malalim na paghihikab, sinabi niya na ay go, parang mamamatay na ako. Natumugon sa kanya ito na napakahusay ng trabaho mo. At pagkatapos ay napaseryoso siyang napatingin sa ibaba kung nasaan ang nahating katawan ng leader ng Dark Murder Gang. Naglakad siya papunta dito habang sinasabi na hindi ba't kabilang sila sa madilim na sekta. Tumugon ito sa kanya na sa totoo lang. Kahit mula sa bulok na lupa, may tubig pa ring sisibol. Nakangiting napangiwi ng muka si Palm Emperor na tumingin dito, sinabi niya na ano bang pinagsasabi mo. At pagkatapos humarap muli sa putol na katawan ng leader ng Dark Murder Gang na sinabi niya na hindi ko alam kung ano yung bulok na lupa o bulok na tubig. Pero pakiramdam ko, ang dapat kong kaharapin ay yung gaya ng Heavenly Demon, hindi itong mula sa madilim na landas. At pagkatapos makikita ang putol na katawan nito. Nagulat si Palm Emperor nang may makita siyang kakaiba. At ilang sandali pa isang itim na enerhiya ang mabilis na papunta kay Palm Emperor na ikinagulat niya. At pagkatapos pinigilan nito ang paggalaw ng kanyang kamay. Pumulupot sa kanyang liig na wala siyang magawa. Pati na rin sa kanyang katawan at mga binti. Naguguluhan si Palm Emperor na napasabi na ano ito. Napasigaw naman ito at sinabi na delikado. May isa pa siyang nakahandang nakamamatay na galaw. At isang mabilis at malakas na paggalaw ng pana. Na ito ay malapit ng tumama kay Palm Emperor. Makikita ang mukha ni Palm Emperor na may matinding pagkabigla at pagkadismaya sa kanyang mga mata na sinabi niya sa kanyang isip na nababako ang Aking depensa! At isang mabilis na paggalaw ang makikita. Natulala sa kanyang nakita si Palm Emperor na ikinalaki ng mata nito habang natatapunan siya sa muka ng dugo. Hinarang pala ni Lingmulong ang kanyang katawan sa pana na sana ay para kay Palm Emperor. Napapikit ito ng isang mata habang napaungol ng sakit. Nandilat ang mga mata ni Palm Emperor at nangangalit ang mga ngipin nang makita niya ito na napasabi na Lingmulong. Napasimangot siya nang may makita sa bandang unahan. Nakita niya pala ang mga umuulan na palaso patungo sa kanila. Nandilat ang isang mata ni Palm Emperor, na tila nagulat na hindi makapaniwala na napasabi pa siya sa isip na ano ito. Nakakabwisit ito. Dahil nakaharang si Lingmulong sa kanyang unahan, ang mga pana ay tumama sa kanya na napasigaw ng malakas si Palm Emperor na Lingmulong. Balik sa kasalukuyan. Mabilis na napabangon si Palm Emperor na makikita ang pagkabigla sa kanyang muka. Pinagpapawisan siya na napasabi sa isip na muli, parehong panaginip na naman. At pagkatapos ay napatikom siya ng mahigpit ng kamao. At sinabi niya habang nanginginig sa galit na nakakabwisit ito. Makikita ang labas ng bahay Iron Sword Baek Clan. At sa kauna-unahang pagkakataon sa mahabang panahon, nakaramdam ng pagkabalisa si Palm Emperor Baek Sang-un. Parang siya'y nakulong sa isang walang katapusang siklo, pilit na naglalaban upang makatakas. Bagamat hindi matukoy ni Palm Emperor ang pinagmulan ng hindi maipaliwanag na pagkabalisa, sigurado siya na ito'y hindi isang pagkakataon lamang. At ilang sandali may isang tao na lumapit sa kanya. Ito pala ay si Baek Jinjin na sinabi sa kanyang ama na ano ang malalim mong iniisip. Napalingon si Palm Emperor sa kanya at sinabi na Jinjin, gising ka na pala sa ganitong kaaga. Tumugon sa kanya si Jinjin na maaari kayang may isang bagay kang inaalala. Tumawa si Palm Emperor na sinabi sa kanya na baka ito ay dahil masyado na akong namumuhay ng komportable nitong mga huli at palagi kong nauulit ang parehong panaginip. Nag-aalalang napasabi sa kanya si Jinjin na wala naman talagang problema, di ba? Ibinuka ni Palm Emperor ang kanyang kamay, sinabi sa kanyang anak na huwag mo akong alalahanin. Nakalimutan mo na ba kung sino ang tatay mo? Tumugon sa kanya si Jinjin at sinabi na pero hindi naman yon. Na mabilis siyang hinawakan ni Palm Emperor sa kanyang balikat. Na sinabi sa kanya na sa tingin ko, kailangan kong bisitahin ang isang matagal ko ng kaibigan. Mawawala ako sandali, pero huwag kayong masyadong mag-alala. Nakatingin sa kanya si Jinjin at sinabi na oo, huwag niyo pong alalahanin ang lugar na ito at mag-ingat po kayo sa paglalakbay, ama. Mabilis na tumalon sa ere si Palm Emperor habang sinasabi na sige, alis na ako. Seryosong ang mukha niya na sinabi sa isip na may gusto ka bang sabihin sa akin? Dagdag pa niya sa kanyang sarili na mayroon talagang kakaiba. At dito na po nagtatapos ang ika-250 kabanata.